Hello mga Mars, at ito nga ang video ko ay ito pa yung araw ng Sabado. Nauna niyong napanood yung mga ganap namin nung araw ng Linggo kahapon po yun.
Pero
Pero ito po ay araw ng Sabado. Gusto ko lang din i-share yung mga ganap namin sa araw na ito. Hindi ko man lubos lahat masabi yung details sa bawat video, pero kung ano lang po yung mga naaalala ko at kaya kong sabihin ay ito po yung mga nangyayari sa video namin. Late na ang pagkagawa ko ng video na ito at pati rin po yung voice over ko, kaya mapapansin nyo sa boses ko na parang malungkot ako. Yes po, totoo po. Hindi ko po i-deny yun sa inyo. Sinusubukan ko na wag maapektuhan yung isip ko sa mga nangyari na hindi maganda sa kahapon na pa-order namin. Kaya naman sa video na ito ay gusto ko lang din magbahagi ng kwento namin para doon sa araw ng Sabado. Gabi po ito ng Biyernes at hinahanda na lahat namin dito yung aming mga lutong kakanin para sa umaga ng Sabado at ganun din sa lahat ng pa-order ng mga kakanin. Sa ngayon ay wala nang pinagkaiba yung paninda namin sa araw ng Linggo at Sabado. Dahil kung gaano karami ang panindang kakanin namin kapag Linggo, pati po yung araw ng Sabado ay ganun na rin po. Kung dati kapag sumasapit yung araw ng Sabado ay depende na po sa akin yun kung magluluto ako o hindi. Kasi ang talagang pinaghahandaan ko lang na araw ay yung pinaka-araw ng Linggo. Pero dahil nahihiya ako sa mga customer na nagpupunta dito kapag Sabado na wala silang naaabutan na kakanin, kaya naman nilaan ko na rin yung Sabado na kailangan ay meron akong mga display na kakanin. Pagkatapos kong maluto yung aking panindang almusal, ang sunod kong ginawa ay meron akong pick up sa oras ng alas 10, kaya naghahanda na ako para sa order ng customer. Worth 9,000 ang order ni customer dito at yung oras na pinaka-pick up talaga nito ay dapat alas 5 pa ng hapon, pero si customer ay nagpunta at ang sabi niya nga ay hahatiin niya yung kanyang order at yung iba ay kukunin niya sa umaga. At yung iba naman ay sa hapon niya ng alas 5 kukunin. Ibinalik sa amin ni customer yung resibo na binigay namin para ipakita kung ano lang yung mga pagkain na kukunin niya sa umaga at ginaya lang din po namin yun. Sa oras ng mag-aalas 10 ng umaga ay halos paubos na rin po yung lahat ng aming paninda sa umaga. At yung mga luto ko namang mga pa-order ay babalutin na lang sa mga oras na ito. Si Mister naman, yung partner ko sa kusina, pagkatapos niyang maluto yung order ng customer na lechon kawali, ay nagpunta na siya ng palengke para bilhin yung mga karne na kailangan ko sa hapon nitong Sabado dahil puro mga ulam na karne yung order ng customer sa oras ng alas 5 ng hapon. At ito po yung order ng customer na hinati niya, yung iba ay sa umaga at yung iba ay sa hapon niya kukunin. At ito naman yung mga naluto ko sa hapon na order pa ng customer. Umaga pa lang ay nakaprepare na itong mga kakanin ng customer, kaya ang ginawa ko dito ay yung palabok na lang At yung pansit bihon na may kasamang kanton. Ang sumunod kong ginawa ay ang lutuin ng mga paninda kong ulam para sa pananghalian. Medyo mahaba pa yung oras na bakante ako kaya naman nakapagluto na ako rito ng medyo maraming putahe na ulam. Ang next na order ko ay sa oras ng alas 11:30 ang pick up. At dahil na-prepare ko na nga yung order na kakanin na puto pao na may kasamang puto cheese special. Kaya special kasi merong additional na toppings na cheese sa ibabaw ng mga puto. Meron ding isang tray ng sapin-sapin at 2 kilo sa chicken cordon bleu. Ito na lang yung huling niluto ko para sa order ng customer. At dumating na nga dito si Mister galing ng palengke. Alas 12 na siya ng tanghali nang siya ay nakauwi. At ang sumunod na order sa akin ay alas 3 pa ng hapon. Nagrereklamo nga si Mister dahil solid daw yung pinamili ko dahil nga pinabili ko na rin sa kanya yung mga karne na kakailanganin ko para sa araw ng linggo. Kaya punong-puno yung kanyang motor. Sa dami kasi ng luto namin sa araw ng linggo, alam ko na hindi na magkakaroon ng oras si Mister para makapamili. Kaya advance ko na pinabili sa kanya yung mga karne na gagamitin ko sa aking pa-order para sa araw ng linggo. At kasama rin sa kanyang pinamili yung mga karneng gagamitin ko para naman sa aking mga panindang ulam at sa pang-almusal. Nagtiyaga si Mister kahit nahihirapan siyang magkarga sa motor niya kasi nga ayaw niyang magdala ng sasakyan dahil bukod sa napakahirap magparking ay napaka-traffic po talaga gawa ng lahat ng daanan yata ay parang binubutas o ginagawa yung mga kalsada. Dumaan kasi kami nung gabi ng Biyernes sa may monumento at ang traffic talaga dahil ginagawa nga yung kalsada. 12:30 na yun ng gabi dahil nga pagkatapos namin magluto ng mga kakanin, hinatid namin yung aming helper sa kanilang mga bahay. Lagi naming sinisiguro ni Mister na yung mga helper na nag-o-overtime sa amin ay safety po talaga na nakakauwi sa kanilang mga tahanan. Kaya kami mismo ang naghahatid sa mga tao. At mga bandang pananghalian dahil medyo malayo pa yung oras na susunod na luto ko kaya naisingit ko pang gumawa nitong buko salad dahil nabitin doon sa naunang gawa ko, naubos kaagad. Yung iba ay nakalagay na sa ref at itong sumobra ay kakainin namin syempre kasama ng mga helper. At natuwa lang ako dahil mga Mars, nung araw pala ng Biyernes ay merong tumawag sa akin yung nag-order nung araw ng Huwebes. Tumawag lang po siya at nagpa-rush order ng 2 kilong pork menudo at isang tray ng kanin. At sa araw po ng Biyernes ay tumawag ulit siya dahil sila daw ay nasarapan doon sa pork menudo na kanyang in-order kaya o-order pa siya ulit para sa araw ng Sabado ng hapon ng alas 5. Habang kami nga ay nag-uusap ni customer, ang sabi ko ay fully booked na kami. At baka ako ay maalanganin sa oras at magsabay-sabay silang lahat. Pero sobrang nakiusap si customer kasi nga nasarapan sila doon sa pork menudo at umorder ulit siya ng apat na tray na ulam. Dalawang order yung kanyang pork igado, bali 4 na kilo, Dalawang order din sa lechon paksiw. Tinanggap ko yung order ni customer kahit na alanganin ako kasi nga nakikiusap siya at gagawan ko na lang ng paraan na maisingit ito. Sa oras ng 4:30 ng hapon ay natapos kong lutuin yung kanyang order. Kami na rin po ang gumawa sa booking for delivery kasi yun ang request ng customer. Na-pick up naman kaagad sa tindahan kaya nga lang matraffic kaya dumating ito kay customer mga lagpas na ng alas 6 ng hapon. Habang ginagawa ko nga itong order ay isinasabay ko rin yung isa pang order sa akin ng customer na ang pick up ay sa oras naman ng alas 5 ng hapon. Magkasabay ko silang ginagawa dahil nga napalambot ko na yung baka kaya mas mabilis ko lang itong maluluto. Ang order ng customer na ito ay dalawang order, bali 4 na kilo po sa pork menudo at meron din siyang dalawang order sa kalderetang baka, bali po 4 na kilo yon. Ang bawat tray ko po kasi ng ulam ay naglalaman ng 2 kilo po sa karne lang yon. Hindi po kasama dito yung mga sahog. Talagang binibili namin sa palengke ay 2 kilo po sa timbangan at diretso na niluluto ko yun talaga na 2 kilo. Wala pong bawas yun. At eto ngang order ng customer na merong baka at pork menudo ay medyo lumagpas na ako sa oras ng alas 5. Si rider ay dumating sa oras ng 4:45 ng hapon at alas 5 yung usapan namin ni customer. At hindi ko pa natapos lutuin yung kanyang kalderetang baka na order. Kaya naman si rider ay pinakiusapan ko na maghintay. At pumayag naman si customer pati yung rider na maghintay. Siguro mga 15 minutes yung hiningi ko na oras. Pero nakaalis si rider ay 5:15 na ng hapon. At bago ko pala umpisahan ang pagluluto sa mga order na ulam ay nakapagluto pa ako ng medium size na bilao sa spaghetti at dalawa pang malaking bilao, isang palabok at isang bihon na may kanton. Mahaba pa sana ang kwento ko kaya lang wala ng oras, mga Mars, kaya maraming salamat po. God bless all!